Ang pinakamalaking hadlang sa buhay ay hindi kamatayan, kundi ang pagiging alipin ng sarili mong emosyon, Seneca. Sa bawat yugto ng ating buhay, may dalawang landas tayong maaaring tahakin, ang daan ng karunungan at ang daan ng kahangalan. Sa isang mundo kung saan ang emosyon ang madalas na hari, ang hangal ay siya lamang alipin nito. Nagpapadala sa galit, inggit at takot habang ang marunong ay nananatiling matatag, hindi natitinag ng bagyo ng damdamin. Ang Stoicismo ay isang pilosopiya na nagtuturo sa atin kung paano maging amo ng ating mga emosyon upang makamit ang panloob na kapayapaan at maging mas mabuting bersyon ng ating mga sarili. Narito ang 10 ugali ng isang hangal at paano natin maiiwasan ang mga ito gamit ang mga prinsipyo ng Stoicismo. Una, madaling magalit at maging mapusok. Ang galit ay isang panandaliang kabaliwan. Seneca, ang hangal ay mabilis magpaalipin sa kanyang emosyon. Ang kanyang galit ay parang apoy na kumakain ng kanyang sarili, nagiging sanhi ng irasyonal na pag-uugali at pagsisisi sa huli. Siya ay nagiging reaktibo sa halip na mapag-isip, ngunit ang marunong ay hindi nagagalit nang walang dahilan sapagkat alam niya na ang kontrol sa emosyon ay kontrol sa sarili. Alam niya na ang galit ay nakakasira sa kanyang pagiging rasyonal at nagiging hadlang sa paggawa ng matalinong desisyon. Iwasan ito, huwag tumugon kaagad sa emosyon. Sa halip na agad sumagot, huminto. Maghintay, huminga ng malalim o ilang beses, huwag sa pag-isipan kung ang reaksyon mo ay makakabuti o makakasama. Tanungin ang sarili, may kontrol ba ako sa sitwasyon? Makakatulong ba ang galit ko? Ano ang pinakamainam na tugon na magpapanatili sa aking kalmado at makatuwiran? Isipin ang pangmatagalang epekto ng iyong tugon. Ang pagbibigay ng oras sa pagitan ng stimulus at reaksyon ay nagbibigay daan sa iyo na pumili ng mas mahusay na tugon. Pangalawa, palaging inuuna ang opinyon ng iba. Kung lagi mong iniisip ang sasabihin ng iba, ikaw ay bilanggo nila. Epictetus. Ang hangal ay nabubuhay ayon sa inaasahan ng lipunan. Ang kanyang pagpapahalaga sa sarili ay nakabatay sa panlabas na pagpapatunay. Hinahabol niya ang papuri, natatakot sa kritisismo at lumulubog sa opinyon ng iba. Siya ay parang isang barko na walang timon, naanod sa kung saan siya dalhin ng hangin. Ngunit ang marunong ay nabubuhay ng ayon sa sarili niyang mga prinsipyo. Alam niya na ang tunay na halaga ay nagmumula sa loob at hindi sa panlabas na pagkilala. Siya'y may sariling paninindigan at hindi basta-basta nagpapadala sa agos. Iwasan ito. Ituon ang pansin sa sarili mong halaga, hindi sa iniisip ng iba. Tukuyin ang iyong sariling mga prinsipyo at halaga.
Tanungin ang sarili, ano ang mahalaga sa akin? Anong uri ng tao ang gusto kong maging? Gumawa ng mga desisyon batay sa iyong mga halaga at hindi sa kung ano ang inaakala mong gusto ng iba. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa loob. Maging tapat sa iyong sarili, kahit na ito'y taliwas sa popular na opinyon. Pangatlo, takot sa kahirapan at pighati. Na huwag mong hangarin ang madaling buhay. Hangarin mong maging mas matatag. Marcus Aurelius. Ang hangal ay natatakot sa sakripisyo at paghihirap. Iniisip na ito'y isang sumpa na dapat iwasan sa lahat ng paraan. Siya ay naghahanap ng kaginhawaan at kasiyahan, ngunit hindi nauunawaan na ang paglago ay kadalasang nagmumula sa mga panahon ng kahirapan. Ngunit ang marunong ay yumayakap sa hirap sapagkat alam niya na ito ang nagpapatibay sa kanyang kaluluwa, nagtuturo ng mahahalagang aral at nagpapalakas ng kanyang karakter. Nauunawaan niya na ang kahirapan ay isang pagkakataon upang maging mas matatag at resilient. Iwasan ito, huwag matakot sa pagsubok, baguhin ang iyong pananaw. Tingnan ang hirap hindi bilang isang kaaway kundi bilang isang guro, isang pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Tanungin ang sarili, anong aral ang matututunan ko dito? Paano ako magiging mas matatag dahil dito? Ano ang mga positibong aspeto ng sitwasyong ito? Magpasalamat sa mga pagsubok dahil ang mga ito ay naghuhubog sa iyo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Pangapat, laging may palusot at pagtakas sa responsibilidad. Ang taong naghahanap ng dahilan ay ang taong hindi handang magbago. Seneca, ang hangal ay laging may dahilan kung bakit hindi siya kumikilos. Eh, hindi pa ako handa. Wala akong sapat na kaalaman. Siya ay biktima ng kanyang sariling mga limitasyon at takot. Ngunit ang marunong ay hindi naghahanap ng palusot, kumikilos siya sa kabila ng takot at kawalan ng katiyakan. Nauunawaan niya na ang pagiging perpekto ay hindi kailangan upang magsimula. Iwasan ito, harapin ang buhay ng may tapang. Itigil ang paghahanap ng mga dahilan at magsimulang kumilos. Tanungin ang sarili, ano ang isang maliit na hakbang na maaari kong gawin ngayon? Ano ang pumipigil sa akin at paano ko ito malalampasan? Ang kilos ay mas mahalaga kaysa sa mga dahilan. Ang maliit na hakbang araw-araw ay mas mabuti kaysa walang hakbang. Panglima, namumuhay sa nakaraan o hinaharap, ang buhay ay ngayon. Ang iba ay haka-haka lamang. Marcus Aurelius, ang hangal ay nabubuhay sa mga alaala ng nakaraan, madalas sa pagsisisi o nostalgia, o pangarap ng hinaharap.
Kadalasang may labis na pag-aalala. Hindi niya lubos na nararamdaman at pinapahalagahan ang kasalukuyan. Ngunit ang marunong ay nakatuon sa kasalukuyan sapagkat ito lamang ang tunay na mayroon tayo. Nauunawaan niya na ang nakaraan ay hindi na mababago at ang hinaharap ay hindi pa tiyak. Iwasan ito. Ituon ang pansin sa ngayon. Magsanay ng mindfulness. Pagmasdan ang iyong mga iniisip at damdamin ng walang paghuhusga. Tanungin ang sarili, ano ang aking nararamdaman ngayon? Ano ang ginagawa ko ngayon? Paano ko lubos na mararanasan ang kasalukuyang sandali? Ang kasalukuyan ang tanging sandali kung saan may kapangyarihan kang kumilos at magbago. Panganim, takaw pansin at palaging naghahanap ng atensyon. Ang tunay na lakas ay tahimik. Epictetus. Ang hangal ay nangangailangan ng atensyon upang maramdaman niyang may halaga siya. Ang kanyang pagpapahalaga sa sarili ay nakasalalay sa panlabas na pagkilala. Ngunit ang marunong ay hindi nangangailangan ng papuri sapagkat sapat na ang kanyang kaalaman na ginagawa niya ang tama at namumuhay ayon sa kanyang mga prinsipyo. Alam niya na ang panloob na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa atensyon ng iba. Iwasan ito, maging kontento sa katahimikan, hanapin ang halaga sa loob ng iyong sarili, hindi sa panlabas na pagpapatunay. Tanungin ang sarili, bakit ko kailangan ng atensyon? Ano ang aking tunay na motibo? Paano ko mapupunan ang pangangailangan na ito mula sa loob? Ang tunay na halaga ay hindi kailangang ipagsigawan. Ito'y nagliliwanag mula sa loob. Pangpito, hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Ang unang hakbang sa karunungan ay ang pagtanggap na marami kang hindi alam. Socrates. Ang hangal ay nagkukubli sa kanyang mga pagkakamali sapagkat ang kanyang ego ay marupok. Natatakot siyang mapahiya o husgahan. Ngunit ang marunong ay yumayakap sa kamalian bilang pagkakataon upang lumago at matuto. Nauunawaan niya na ang pagkakamali ay bahagi ng pagiging tao. Iwasan ito, matutong tumanggap ng pagkakamali ng may kababaang loob. Huwag matakot na umamin na nagkamali ka. Tanungin ang sarili, ano ang natutunan ko mula sa pagkakamaling ito? Paano ko maiiwasan na maulit ito? Paano ako magiging mas mahusay na tao dahil dito? Ang kababaang loob ay pundasyon ng tunay na katalinuhan. Pangwalo, madaling matakot sa opisyal na autoridad. Ang taong may likas na kalayaan ay hindi takot sa anuman. Seneca. Ang hangal ay yumuyuko sa sinumang may kapangyarihan, Hindi dahil sa respeto, kundi sa takot. Hindi siya handang manindigan para sa kanyang pinaniniwalaan. Ngunit ang marunong ay may tunay na kalayaan, ang kalayaan mula sa pang-aapi ng ibang tao o ng sariling takot. Hindi siya nagpapadikta sa sinuman na labag sa kanyang prinsipyo. Iwasan ito, matutong lumaban kung kinakailangan. Kilalanin ang iyong mga karapatan at manindigan para sa iyong pinaniniwalaan. Tanungin ang sarili, ano ang aking mga prinsipyo? Handa ba akong labanan ang kawalan ng katarungan? Paano ako maaaring maging matapang ng may karunungan? Ang takot ay hindi dapat maging tanikala. 9. Hindi marunong makinig at matuto. Dalawa ang iyong tenga, isa ang iyong bibig. Makinig ng higit sa magsalita. Epictetus. Ang hangal ay iniisip na alam na niya ang lahat. Sarado ang kanyang isipan sa mga bagong ideya. Ngunit ang marunong ay laging bukas sa bagong kaalaman, sapagkat alam niyang ang buhay ay walang hanggang pagkatuto. Nauunawaan niya na ang pagiging bukas sa ibang pananaw ay nagpapalawak ng kanyang pang-unawa. Iwasan ito, matutong makinig ng may intensyon, huwag agad-agad magbigay ng opinyon. Tanungin ang sarili, ano ang maaari kong matutunan sa taong ito? Paano lumawak ang aking pang-unawa? Paano ako magiging mas mahusay na tagapakinig? Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa kababaang loob, na tanggapin na marami pa tayong hindi alam. 10. Walang disiplina at paninindigan. Ang tao na hindi kayang pamunuan ang kanyang sarili ay alipin ng kanyang kahinaan. Marcus Aurelius. Ang hangal ay madaling mabuyo sa bisyo, sa layaw, at sa panandaliang kasiyahan. Naghahanap siya ng mabilis na kasiyahan nang hindi isinasaalang-alang ang pangmatagalang kahihinatnan. Ngunit ang marunong ay may paninindigan sapagkat alam niya na ang disiplina ang daan patungo sa tunay na kalayaan. Iwasan ito, magsanay ng disiplina sa pamamagitan ng pagtatakda at pagtupad ng mga layunin. Huwag magpadaig sa panandaliang tukso. Tanungin ang sarili, ano ang aking mga pangmatagalang layunin? Paano ako makakapagpakita ng disiplina araw-araw? Paano ako magiging mas malakas kaysa sa aking mga kahinaan? Ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang kontrolin ang sarili at gumawa ng mahihirap na desisyon. Ang buhay ay isang digmaan, hindi laban sa mundo, kundi laban sa sarili nating kahinaan. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas matatag, mas marunong, mas totoo sa ating sarili. Ang landas ng Stoic ay hindi madali, ngunit ito lamang ang tunay na daan patungo sa kapayapaan, kalayaan at makabuluhang buhay.
Huwag maging alipin ng iyong emosyon. Maging amo nito. At sa huling sandali ng iyong buhay, kapag ikaw ay nakaharap sa kamatayan, maaaring itanong mo sa iyong sarili, ako ba ay namuhay ng may tapang, disiplina at karunungan? Naging tapat ba ako sa aking mga prinsipyo? Naging mabuti ba akong tao? Naway maging matatag tayo sa bawat hakbang na ating tinatahak, sapagkat ang tunay na marunong ay hindi natatakot sa anumang pagsubok dahil alam niyang sa bawat pagsubok ay nagiging mas matatag at handa siyang harapin ang anumang hamon na darating. Umaasa ako na ito ay nakakatulong.